Man ang simula, di ito ang katapusan. Kapag may pangarap ka, di matitinag at di susuko hanggang makamit masaganang buhay.
Dahil sa Sante, meron na akong time and financial freedom ngayon.
Dahil sa Sante, I'm driving my own car now at nakakapag-travel pa ako around the world.
Dahil kay Sante, I achieved my first brand new car at a young age.
Nang dahil sa Sante, nakakuha kami ng car and house incentive.
Ano man ang pagsubok o hamon ng buhay, kaya mong makamit masaganang buhay.
Dahil sa Sante, nagkaroon po ako ng maraming maraming gadget. Nagkaroon po ako ng sarili kong brand new car. Ang kagandahan pa po nito, nagkaroon ng sarili kong brand new house and land.
Nang dahil sa Sante, nagkaroon ako ng brand new car.
Dahil sa Sante, nabayaran ko ang aming mga utang at ngayon nai-enjoy ang residual income at free travels.
Nang dahil sa Sante, nagkaroon ako ng car, travel, and gadget.
Dahil sa Sante, natupad ang aking pangarap na makapagtapos ng pag-aaral.
Nang dahil kay Sante, I am now living a comfortable life without worrying sa health ng aking pamilya while enjoying my growing business.
Kapag may pangarap ka, alagaan ang sarili at kalusugan hanggang makamit masaganang buhay.
Nang dahil sa Sante,
nakabili kami ng bagong sasakyan.
Nakapunta sa iba't ibang lugar.
At malaki ang naitulong sa amin ngayong panahon ng pandemic.
Dahil sa Sante, unti-unti ko nang nakukuha mga pangarap ko. Big savings, travel.
Dahil sa Sante, unti-unti ko lang nakuha aking mga pangarap, makapag-travel ng ibang bansa, at higit sa lahat, mabigyan ko ng magandang buhay ang aking family.
Dahil sa Sante, nakapagpatayo ako ng bagong bahay.
With Sante, nakuha na namin ang aming pangarap na gadget, sasakyan,
and travel!
Dahil sa Sante, nagkakotse na ako.
Dahil sa Sante, nakabili na ako ng sasakyan, sariling bahay at napag-aaral ko ang aking mga anak sa school na gusto ko.
Kaya mong abutin pangarap mong bituin, kaya mong tawirin daan may madilim. Kaya mong abutin pangarap mong bituin, kaya mong tawirin daan may madilim. Makakamtan ang dinarasal, manalangin sa may kapal.
Panatag ako sa Sante.